Wala, ay na, palagi sa pispan. No? Tatlong piraso pa.
Yun oh. Liit na yun.
Nahaba, kahit maliit. Kaya kasi Emilio, talagang ikaw, Romeo. Anong pang dadampot mo?
Sa kay Dantes ay.
Gaman.
Sa
Ay, kinuha ko yung kaya ko lang damputin. Ah, hirap ay.
si ano, iba't yung mantak makatibo.
Oo nga, ay kasakit ang manibo. Ano?
Di katalasan ang tibo nito.
Katalasan.
Di kagaya nung yung malaki, hindi ko ano.
Mahirap-hirap na lumusot, ano? Kaya mo, ang dami dyan ay. Dadalawa po natin nakuha. Narini, eh, ang pagkabibilis. Lalagyan natin sa pispan. Dami kanina eh. Pakatihin mo ng kating-kati, lulusot naman, ano?
Hindi ah, kukunin-kunin mo lang ah.
Uuti-utiin.
Oo ah. Yan lulusot.
Ikaw ba nagpalak na yan?
Oo ah.
Aalisin mo yung bato. Ah, baka tumakas yung ito.
Hindi, ito lang.
Pag kumati nga yan ay.
Igang igaya lang.
Baka dami kanina eh.
Andiyan yun.
Tanggalin ko pare. Huwag.
Mamaya man tanggalin.
May gitara nga yan, oh. Ay kung angatin mo na yan. Niyo. Bato ko yan, yung akapin. Eh, ito mo. Da.
Dali lang huli yan.
Ha, mahuhuli ka yan. Hindi, angat. Angatin mo. Ano ba tanggalin ko na rin, Miyo?
Oo.
Ano ba pagkain yung ganar eh?
Hmm?
Yun, oh. Yun, oh. Pagkabilis, oh.
Hindi makakaliw yan. Yan, siya umahon.
Ano ka, paahon ay paahon niya ganyan?
Oo.
Eh, pagkabilis yun, oh.
Ya.
Yun, oh. Pagkabilis. Yun, oh.
Ano?
Tumataas.
Nasaan na?
Na, ay, din, eh. Ay, baka tumakas doon.
Tayo ko na yun. Yan.
Ay, ikaw ang narin, eh, oh. Dali, dali. Ito akong gawa.
Ano ba?
Ang dami doon sa kabila yun, oh.
Ay, di makakalayo yun.
Nariyan na nga. Nariyan.
Nabaw sa putik yan ay.
Lalagay ko sa pispan. Yung ba't para may napaltik dun sa dulo?
Wala. Nasa na?
Wala, ano? Nasaan na? Ba't nawala?
Ewan.
Kita mo talaga yan, no? Yan, pagkabilis din naman pala ng ganyan.
Dapat nga sa putik. Oh, wala.
Biyahe na, nawala. Doon na sa dulo.
Yung nasa na kayo?
Eh, kanina yan ang bibilis. Kada dalawa yung nakuha ko.
Ano yun? Nabaw sa putik. Yun.
Yeah. Lagi din, din eh. Hindi ka makatalon din eh. Yeah, ayos na. Eh, tatalon nga ang balak. Yan pala yung nag-iipon diyan.
Nasaksak ano.
Panggamit ba?
Daday si mama, bibianin kita malaman.
Wala, eh, na, palagi sa pispan. No? Tatlong piraso pa.
Yun oh.
Liit na yun.
Nahaba, kahit maliit. Kaya kasi Emilio, talagang ikaw Romeo.
Pare kay Baloy.
Ya, katang ano na daw. Ili. Oh, may katang din pala dito, ano. Sa libro nga, meron na yan, no.
Di oh. <laughs>
Ah, ay, nakagat yung hito. Oy, kawawa ka ngayon. Laban.
Naisipit sa mus.
Bitaw. Ay, nasipit nga may yung aray, babo. Wala, hindi pa kawalay na rin.
Yagit na.
Wag na rin. Ah, ay talaga. Wag. Maawa ka dyan sa mga kasama mo. Papako, eh, baba boy.
Eh, ano nang bubutas din ng pilapil.
Mabubutas sa semento.
May pinabibigta sa akin mami motor. 350 daw, tatlo.
Motor na. Gamon. Ay, daming katang arbe.
Para ako dalawang white eh. Titingnan ko nga.
Saan kuya ano?
Taga doon piso. Kapoy daw lang.
Ay, miyo, yun oh.
Tinuturo ko nga sa'yo kanina.
Pagkabilis.
Ano na?
Narin,
Yun, bumaba.
ay, pagkatulig diyan oh. Yan ang bilis nga.
Nawala na. Bumaba ka dyan.
Yay, yami
Yung katang.
Bayain na yung katang.
Nagbaba na.
Nagbababag ang inaay.
Ang ina di dyan.
Kaya nagbaba na yun oh.
Ay, hindi mo na mahuli pag nariyan ha.
Yan.
Ay, nahuli mo pa naman. Palaya na yan.
Eh, kung ina mo yung lambat.
Wala nga lambat.
Ay, wala na.
Kaya na miyo ah.
Baka malaman na ulit yung mga ano dyan, mga patalunan ano.
Maaari.
Tagal na.
Ibabalik yan at baka yun eh.
Yung malalaki na ito sa palisdaan mo.
Lagi na may babad yun na biwas.
Ha?
Lagi may babad. Biyain na miyo ah.
Then.
Ayos na rin, tatlo.
Ay, gabi.
Oh. Ayos na miyo. Kain na po yung similya oh. Sa maganda po naman natin lalagay oh. Malaking tubig yan oh. Yeah. Yun. Nasaan na? Tawid, tawid oh. Labas na. Huwag ka dyan magpilit. Labas. Yan oh. Oh. Ayaw. Yo. Malaki-laki na to. Yan na po. Oh. Labas. Yan, yan, yan. Ah, laki naman ng tubig ay. Diyan na po. Oh.